Ang Aklat ng Mga Hukom, Kabanata Ikalabing Siyam. Nang panahong wala pang hari ang Israel, may isang Levita sa malayong bulubundukin ng Efraim. Kumuha siya ng isang babaeng taga-Bethlehem, Huda, at ginawa niyang asawang lingkod. Subalit nagalit sa kanya ang babae at umuwi sa mga magulang nito sa Bethlehem. Nanatili ito roon ng apat na buwan. Naisipan naman ng Levita na puntahan ang asawa at himuking makisamang muli sa kanya. Nagpagayak siya ng dalawang asno at lumakad na kasama ang isang katulong. Pagdating doon, pinatuloy sila ng babae at malugod na tinanggap ng biyanang lalaki. Pinilit pa siyang tumigil doon, kaya nanatili siya roon ng tatlong araw. Nang ikaapat na araw, maaga silang gumising at naghanda sa pag-uwi. Ngunit sinabi ng ama ng babae, "Kumain muna kayo bago lumakad para hindi kayo gutumin sa daan." Nagpapigil naman sila at magkakasalo pang kumain. Pagkatapos sinabi ng ama, "Magpabukas na kayo at lubos-lubusin na natin ang pagsasayang ito." Ayaw sana niyang papigil ngunit mapilit ang pakiusap ng biyanan, kaya pumayag na rin siya. Kinaumagahan muli silang naghanda sa pag-uwi, ngunit sinabi na naman ng ama ng babae, "Kumain muna kayo at mamaya na lumakad." Kaya't nagsalo muli sila sa pagkain. Nang sila'y lalakad na, sinabi ng ama, "Lulubog na ang araw at maya-maya lang ay madilim na. Mabuti pa'y dito na muli kayo matulog at bukas na ng umagang-umaga kayo umuwi." Ngunit hindi na pumayag ang Levita. Sa halip, tumuloy na sila. Dumidilim na nang sila'y dumating sa tapat ng Hebos, na ngayoy Jerusalem. Kaya sinabi ng alipin, "Mabuti pa po'y tumuloy na tayo ng lungsod at doon na tayo magpalipas ng gabi." Sinabi ng Levita, "Hindi tayo maaaring tumuloy sa lugar na hindi sakop ng mga Israelita. Tutuloy tayo ng Gibeah. Halikayo at sa Gibeah o sa Rama na tayo magpalipas ng gabi." Kaya't lumampas sila ng Hebos at nagpatuloy sa kanilang paglalakbay. Lumulubog na ang araw na sila'y makarating sa Gibeah, isang bayan sakop ng lipi ni Benjamin. Pumasok sila at umupo sa liwasang bayan.
upang doon magpalipas ng gabi sapagkat walang mag-alok sa kanila ng matutuluyan. Samantalang nakaupo sila roon, may nagdaang isang matandang lalaki galing sa pagtatrabaho sa bukid. Ang matandang ito'y dating taga-kaburulan ng Ephraim, ngunit sa Gibeah na nakatira. Karamihan ng nakatira dooy mula sa lipi ng Benjamin. Napansin ng matanda ang Levita sa liwasang bayan. Nilapitan niya ito at tinanong, "Taga saan kayo at saan kayo pupunta?" Sumagot ang Levita, "Galing po kami sa Bethlehem, Huda, at papauwi na sa kaburulan ng Ephraim. Wala po namang nag-aalok sa amin ng matutuluyan. Mayroon po kaming pagkain pati ang aming mga asno. Sapat po ang dala namin para sa aking sarili, sa aking asawang lingkod at aking alipin." Sinabi ng matandang lalaki, "Sa amin na kayo magpalipas ng gabi, huwag dito sa liwasang bayan." Sumama naman sila sa matanda. Pagdating ng bahay, pinakain ng matanda ang mga asno ng kaniyang panauhin. Sila naman ay naghugas ng paa at kumain. Nang sila'y kasalukuyang kumakain, ang bahay ay pinaligiran ng mga taga-roong mahilig sa kalaswaan at kinalampag ang pinto. Sinabi nila sa matandang may-ari ng bahay, "Ilabas mo ang lalaking panauhin mo at makikipagtalik kami sa kanya." Sumagot ang matanda, "Huwag, mga kaibigan. Napakasama ng iniisip ninyong iyan. Nakikiusap ako sa inyo na igalang naman ninyo ang taong ito, sapagkat siya'y aking panauhin. Kung gusto ninyo, ang anak kong birhen pa o ang kanyang asawa na lang ang hilingin ninyo. Ibibigay ko sila sa inyo at gawin ninyo ang gusto ninyong gawin. Huwag lang itong panauhin kong lalaki." Ayaw makinig ng mga tao, kaya inilabas sa kanila ng Levita ang asawa nito at ito'y magdamag na hinalay ng mga lalaki. Nang mag-uumaga na, ang babae nahandusay na lamang sa pintuan ng bahay ng matanda at doon na sinikatan ng araw. Nang buksan ng Levita ang pinto upang magpatuloy sa kaniyang paglalakbay, nakita niya roon ang kaniyang asawang nakadapa at ang mga kamay ay nakahawak pa sa pintuan. Sinabi niya, "Bangon na at uuwi na tayo." Ngunit hindi sumasagot ang babae. Kaya isinakay niya ito sa kaniyang asno at nagpatuloy ng paglalakbay. Pagdating sa kaniyang bahay, kumuha siya ng Ng kutsilyo at pinagputol-putol niya sa labindalawang piraso ang bangkay ng asawa at ipinadala sa buong Israel. Lahat ng makakita rito'y nagsabi, "Wala pang nangyaring ganito buhat nang umalis sa Ehipto ang mga Israelita. Ano ang dapat nating gawin?"